Good day mga ka-J T Sakalam at magandang araw po sa inyong lahat. At ito po, nakita ko po si Pinsan Kadyo at si Pinsan Emma dyan. At shoutout nga pala po sa inyo, Pinsan Kadyo at Pinsan Emma. At nakita ko po dito sa may amin at nagmamartes po ako. Mina at kinakawayan ko po si paring lolong ko dyan. At ako po kahit nagbasketball po tayo kanina umaga, tayo magpapawis po ngayon. Iba po kasi yung stamina ng ating pagbabike sa pagbabasketball. Kaya kailangan po natin ma-stay yung stamina. At shoutout nga pala po kay Benok Lanzanas. Uh, kay Benok, shoutout sa iyo. At yon kay Wilby Cabalos, at uh, hindi ko makunan yung papunta sa inyo. Medyo alam mo na, baka mapagkamalan tayong ano. Uh, kaya shoutout kay Wilby Cabalos, pasensya na. Ito na lang pong pansalang inyong makikita. At yun po mga ka-J T, at shoutout kay Elvis Puwalagay, ang aking kaibigan, at kay Edwin Inolba, kay Soyti Manalo, at sa lahat po ng tropa mga ka-J T, at kay Randy Cueto, at sa kanyang asawa si Rona, at happy, happy birthday Ate Dading, at sa lahat po ng tropa, at si Mister Alex Dicena, at Carl, at si Galoy, shoutout sa inyo, kay na Palayok, Ayok, Gutierrez, Ayok, Manggiyat. At dito po, palabas po tayo dyan mga ka-J T. At uh, syempre magpapawis po tayo. Medyo kainitan po. Nakita nyo naman po, wala mga agent. At nakita ko po dyan si Kaasbok. Ewan ko po, basta nakita ko po may sinakay sa kanto si Kaasbok. Hindi, joke lang po. Nakita ko lang po si Kaasbok dyan. Kaya tinigilan niyo po ako. Tapos ito, mas National Highway na po tayo mga ka-J T. At napakainit po talaga ng ride ko. Sobra po, alas tres na po ng hapon yan. Napakainit pa po talaga. At uh, kailangan po natin magpa-stay ng stamina. At dito po, lampas lang po tayo dyan sa money market ni paring Ricky Pines. Uh, nakita nyo naman po yon. At shoutout nga pala po sa sasama sa Sabado. Maaga po tayo aalis. Paring Darwin, Sir Alex, Pinsan Chino, uh, Se- uh, Master Christian, si J T Sakalam, at sino pa po bang sasama pa? Basta po Sabado, four thirty A M. Ride out muna po kami dito mga ka-J T sa mga lahat na na-invite ko. Uh, magwo-walk-in na lang po tayo. At ayan mga kasakalam, nakoy, nakita nyo naman po, balot na balot sa sobrang init po ng panahon. Uh, Siyempre, sayang po yung ginagamit nating Kojic, Kojic at Maxi number fifteen at yung uh, tinuturok sa ano para mamuti. De, joke lang po. Sobrang init po kasi ayan, siyempre, pakita flex lang po tayo ng mga hita. At uh, medyo pagod pa po yan kasi po, nag, alam nyo na, nag-basketball po ng umaga. At uh, sinasabi ko lang po kahit wala po nagtatanong. Joke lang po mga ka-J T. At dito po siyempre, punta na po ulit tayo ng U P L B. At uh, medyo siyempre, namimiss po natin pumidal. Hindi naman po tayo nagpapawis at wala naman po tayong pinagpaghahandaan. At uh, syempre, kasama na rin po pala yung pagpapapawis. At lumampas po ako dito sa may papuntang Lalakay mga ka-J T. Lampas na po tayo dyan, papuntang ano na po yan, uh, Bangbang Highway. Lalampas lang po tayo dyan sa may Lagi na po may checkpoint, gawa po nung ano, ng Comelec gun ban mga ka-J T. At kailangan naman po talaga yan dahil mag-e-eleksyon. At alam nyo na po, panahon na ng plastikan mga ka-J T. Andyan yung bait-baitan, andyan yung kala mo, kakilala mo, pero hindi naman kasi syempre kailangan kumamay, kailangan na magka-plastikan na, magka-tupperware na. Ewan ko kung tama ako o mali mga ka-J T, basta ako po. Ah, salute lang po ako sa mananalo. Sana po iwasan nyo po, idol ko si Vico Sotto. Ah, gawin nyo po sana ganun sample si Vico Sotto. At yung nga po mga ka-J T, sa mananalo sa darating na eleksyon at sa matatalo, no hard feeling kung sinong uupo at wag na po kayo magsiraan. Tumakbo na lang po kayo. At ayun nga po mga ka-J T, pagkarating ko po rito, ginagawa po itong kalsada na to, medyo tapos na po. At nakita nyo naman po, medyo puti na po yung ating kalsada dahil po sa talagang tapos na po yan at medyo kokonti na lang po. At pagkarating, pagkalampas ko po dyan mga ka-J T, meron pa pong kapraso, yung kalahati na ginagawa. Makikita nyo naman po dyan sa aking video habang papanik po ako dyan. Ah, pinara po yung isang kotse dyan kasi marami pong pababa at yun naman, inabot ko po ay pataas na at napagbigyan po tayo mga ka-J T. At in-stop din naman po, talaga naman pinagbibigyan din naman po nila yung mga bike dyan at motor. At ayan mga ka-J T, nagmay radyo po yan. At pagdating po doon sa taas ay may radyo rin po yan, kaya uh, nagkaka-communication sila kung sinong ipapriority muna nila, kung pataas o pababa mga ka-J T. At yan po yung kabilang kalsada na na ginagawa at uh, may mga radyo po yan mga kasakalam. At yun siyempre motor lang naman po yan at bike ako. Kaya pinalusot na yan mga ka-J T. Ayan yung backhoe na nag-ano ng kalsada. Siyempre mabilis po gumawa yung mga yan. Nakita nyo naman po wala pa isang buwan tapos na po ito't nadadaanan mga ka-J T. At ito po mga ka-J T, yung pong kauli-uli ang gagawin nila. Hindi ko po alam kung hanggang doon po sa loob, pero nakita ko naman po yung dating kalsada rito, medyo gawa na, kaya siguro hanggang dito na lang po sa matatapos na espaltado. At ayan pa, sobrang taas na po ng araw at uh, huling ahon na po ito mga ka-J T. Medyo hingal-hingal na po tayo. Siyempre sa nakaharap tayo sa camera, kailangan natin magpa-cute. Nakita nyo naman po, balot na balot tayo mga ka-J T Natics, mga ka-bikers, mga ka-driver. Kasi po takot po nga po tayo mangitim at sobra po init po talaga ng panahon ngayon. At after ko po makaahon dyan, maka-ride po dyan, makalusong, makadaan dyan sa kalsadang yan na lagi ko po dinadaanan at pinagpapawisan. Dumiretso po ako sa may Freedom Park at nag, uh, ako'y nagmekos-mekos at nag um, Marites-Marites at ang dami pong estudyante at uh, hindi ko po alam kung bakit po ang dami estudyante nga. At meron mga kainan po ako nakita, may food truck pa at doon po ako sa may Raymundo dumaan mga ka-J T. Di, hindi po ako dumaan dito sa may uh, library at doon po sa may tulay, doon po ako sa Raymundo. Ang kulit mo J T, paulit-ulit. At yun nga po, pumasok po tayo sa may U P campus at ang dami po mga estudyante, uh, mga awasan, tapos ang daming alam nyo na mga ka-J T, dito medyo hapon na po tayo. Napakainit po niyan, sobrang suffocate po, kaya yung pawis ko po dyan abot po sa panloob na, na kasuotan.
At sa lahat po na nasa kalsada or naglalakad, nagwo-walking, nagbabike, nagmumotor at nagda-drive, uh, sa lahat po sa mga pampasahero at yung mga nabiyahing mga truck, ingat po tayo, yung mga bus driver. Sobrang init po talaga. Medyo, siyempre, medyo mahihirapan po tayo ngayon sa mga panahon na to dahil sobrang init. Kaya ingatan po natin, magdala po kayo ng tubig mga ka-J T. Sobra po talaga, baka po tayo ma-high blood or ma may mangyari sa atin, magtumaas yung dugo. Basta ingat po tayo. Ako, nga, ako po ay sumobra po init dyan mga ka-bikers ko. Kaya dagdahan-dahan po ako dyan. Nakaramdam po ako ng medyo paghapo. Ayun nga po, nung nawala na, siyempre dire-diretso kasi pababa na po. Pero sobrang init po talaga ng panahon mga kasakalam. Kaya kayo po ay magbitbit po ng tubig at uh, panatilihin po natin ang pag-inom. Uy, ang drama mo, J T Sakalam. Shoutout nga pala po sa mga lagi ko nakakalaro sa umaga, sina Master Oliver, uh, Master Dong, si Kuya Wancho, si Edmond at uh, mga kabataan dito po at si Pinsan Elmer na naglalaro po sa umaga dito sa covered court. At uh, syempre, every Sunday may schedule po tayo sa mga ka-teammates ko uh, sa darating na liga, kung may liga naman. At dito po mga ka-J T, medyo hapon na po tayo dyan. At uh, nakita nyo naman po yung pawis ko. Pinupunas ko na po sa aking braso may ano, kadiri ka, J T Sakalam. At uh, alam nyo naman po, marami pong mga sasakyan na dyan dahil hapon na. Pero ingat-ingat din po po tayo. Pero sa ngayon po talaga, napakainit at hindi ng init po ng panahon ngayon. Kaya tayo lahat ay mag-iingat. Lagi po natin panatilihin, may dala po tayo ng tubig at uh, lagi po tayong sumilong or payong panangga sa kainitan ng panahon. At dito po mga ka-J T, dito po tayo dumaan sa may papuntang grotto. Alam nyo naman po, uh, nadaanan ko na po lahat yung kalsada rito na pagmamay-ari ni Maria Makiling, Mount Maria Makiling, mga ka-J T. Pero ito po ay U P Los Baños. Ito po ay sa may Jamboree uh, campsite mga ka-J T, Boy Scout of the Philippines. Basta pagdating nyo po rito, palusong na po yan at medyo may konting ahon. Pero lahat po yan, pababa ng U P, palusong na po yan. At yun nga po, tumambay po tayo sa may Freedom Park at uh, nagmekos-mekos po tayo doon. Nakita ko po ang dami mga estudyante na nasa harap sa akin at hindi po ako nakaupo sa bench. At una ko pong pinuntahan ay tatambay po sana ako sa may oblation. Pagdating ko po sa oblation, napakainit po ng panahon. Uh, sobra po ang tindi kaya naisipan ko pumunta na lang po ng Freedom Park. Ayun, pagdating po sa Freedom Park, doon naman po ako tumambay sa may ilalim ng punong malaki at napakalamig naman po. Nakita ko lang po doon sa may Freedom Park, doon sa may papunta pong dating convenience store, na kilalang convenience store, yung may number na ano na syempre, at uh, nakita ko po doon na meron ng kainan at uh, inikot ko lang po mga ka-J T. At yun nga po, pagbaba ko po rito, nakita nyo naman po medyo unlinis na po talaga at wala pong tubig. At nakita nyo po yung grotto, wala pong tubig at yung falls. Pababa na po tayo dyan mga ka-J T. Ayan, ang tindi po ng init na yan. Uh, sobrang hapdi po sa likod at sa mga braso. Buti na lang po meron ako mga gadget na panglaban sa kainitan, pero tagos pa rin po. At yun nga mga ka-J T, marami na po ako nakasalubong nakasasakyan dito. Siguro po awasan na kasi medyo ang ha-, oras na ito ay pwede nang mag-awa sa mga estudyante. Pero mga ka-J T, habang pababa po ako dyan, may nakita po ako mga nakatambay dyan, nagpipicture, di ko na lang po nakunan at, ah, marami naman po talagang natambay dyan. At dito, ayan mga ka-J T, sa may papunta na po tayo ng, ah, Raymundo Way at, ah, nakita nyo naman po, sobrang init talaga. Ah, sobrang ano po yan, hapdi sa likod niyan, pero mahangin naman. At yun nga po, kumanan po ako dito sa may papuntang gitna ng school nila, yung mga campus, mga ka-J T, kaya ang dami ko po nakita mga estudyante. At, ah, meron po ako nakita dyan food truck. At yung mga nakita ko po mga bike na hinihiram na andito lang po pala sa gitna mga nakaparada. At yung mga nandun po sa Freedom Park ay medyo kulang-kulang na po dito po sa may papuntang Raymundo. Nakita ko po na sobrang dami po at, ah, may kumukuha po na ng mga estudyante. Hindi ko lang po alam kung paano hiramin yon. Lahat po yon ay parang e-bike mga ka-J T na meron pong tawag dito battery. Battery operated na pwedeng pedalan. At dito po mga ka-J T, pag galing po kayo sa may Picard, ito kakanan lang po tayo, Raymundo na po yon, yung nasa may dulo na yon. At dito, uh, dumiretso lang po tayo dito. Dito marami na po ako nakikitang estudyante mga ka-J T. At dito po meron na pong kainan, may mga food, food ano na po dito, food park mga ka-J T, nandiyan po sa pa-, parteng kaliwa. At ito po ay git-, gitna na po ito, annex po ata to, annex school. Basta na marami na po mga rooms dito ng mga U P College mga ka-J T. Nasa gitna na po tayo dito. Andito na po talaga yung mga department. Tapos, ah, marami po ako estudyante nakita dyan at mapakanan lang po tayo dyan, one way po yan. Ah, pagkakanan ko po dyan, marami na po tayo nakikita dyan na nag-aaral at, ah, nasa gitna po. Alam niyo naman po dito sa U P L B, walang pakialaman. At, ah, syempre, pakit lang po tayo. Ayan, medyo mainit na po dyan. At, ah, nag-decide po ako talaga na pumunta muna ng oblation. Kala ko makakatambay ako sa oblation. Pagdating po sa oblation, ay sobra pong init. Kaya nag-decide po ako pumunta ng po ng Freedom Park mga ka-J T. Ayan, nakita niyo po yun, ang daming estudyante na nasa dulo na yan, ang dami po naglalakad. Marami po talaga estudyante rito. Siyempre, U P College Los Baños po ito. Ayan, papanik po yan ng library. At, uh, siyempre, dire-diretso lang po tayo dyan. Lampasan lang po yan. Diyan ko po nakita yung food truck mga ka-J T na lagi pong bukas yan paghapon. At dito po mga ka-J T, nakita ko na po dyan yung mga bike-bike na pwedeng hiramin. Hindi ko lang po alam kung iiwan yung I D or kukuha ko kayo dun sa may main gate ang mga susi nila. Ayan po yung food truck na lagi pong viral dito na napakarami pong kumakain, lalo po mga estudyante. Ah, paglampas ko po dyan, makikita nyo po yung bike na yan. Meron pong nanghihiram na estudyante dyan sa may parting kaliwa. Ayan po yung mga bike kulay green mga ka-J T. Nakita nyo naman po, nakasalansan. Pero mga nakapadlock po yan. Hindi ko lang alam kung paano kayo hihiram dyan. At dito mga ka-J T, ayan, sobra pong init kaya hindi po ako nagtagal dito. Hindi na rin po ako nakaupo dun sa bench dito sa may oblation. Kasi po paghipo ko pa lang dun sa bakal ay para ho kayong pinipiritong isda mga kasakalam. At, uh, nakita nyo naman po, uh, kahit po may puno na malalaki. Ah, kita nyo naman po yung kainitan na sobrang init po talaga. Pero ang dami po ako nakikita mga estudyante dito at after ko po dyan, tumambay na po ako dito sa may Freedom Park na yan. Ayan, dito po ako sa may puno na yan. Napakalamig po dyan. Inom-inom lang po tayo dyan at dyan ko po nakita isang food park mga ka-J T. Kaya pinuntahan ko po dyan. After ko po makatambay dyan. At tapos po, inuuto ko po yung kumari ko. Kaya sabi ko, baka naman, uh, toasted siopaw lang. At yun, nauto ko na po at uh, dadaanan ko po sa nila. Ako po bibili pasabay. Pero syempre tayo, hindi tayo gagastos. Uh, makikisabay lang din tayo. Yung sobra, syempre alam nyo na, kukunin ni J T Sakalam. Wala naman po magagawa yung kumari kong yon pagka nagpasabay yon. At syempre, Ate Sian, wait mo ako. Adi na anak, na wait nyo ako mamaya. Meron kayong toasted siopaw. At yun nga pa, syempre, salamat doon sa naggala. Uh, nakaikot sila ng S L E X uli at doon nga po uh, kumain sila sa may isang sikat na kainan at napakasarap naman pong tumambay. At yan, nagsalamin po ako dyan kasi may, duma- may lumalampas na nagja-jogging, baka mamaya sabihin na tayo simpleng M. Para hindi halata po nakatingin mga ka-J T. At after ko po uminom ng tubig, nagmekos-mekos lang po tayo dyan at umikot na po tayo sa may papuntang food park mga ka-J T. Ayun, nagja-jogging po dyan tatlo mga ka-J T. Siyempre tayo lang po eh, natingin-tingin lang at uh, nagsa-sightseeing. Pero hindi naman po natin nilalapitan na uh, dito naman po eh madami pong pwede magpag-joggingan dito at marami rin pong tao dito mga ka-J T na nagtatambay, nagpipiknik. Kalimitan ko po nakikita dito uh, pag nagpipiknik Sabado at Linggo, mga pamilya na nandiyan sa Freedom Park, meron po silang mga dalang lamesa, may, may upuan, may higaan, may mga malimit pa mga pagkain, lalo po sa hapon mga ka-J T. Dito po sila nagpa-family bonding at yung mga magtotropa. Tapos may makikita ko kayong naglalaro ng soccer, nagpa-practice, na kahit ano pong uh, sports. Meron pa ako nakikita rito yung hinahagis na parang flying saucer. Hindi ko po alam kung anong tawag doon. Hindi ko po alam kung rugby ba yun mga ka-J T uh, na laro. Basta nung natapos po at nainip na po ako dyan na pagtambay, kaya po ako tumingala dyan uh, dahil po may napatak na tubig. Hindi ko po alam kung saan galing. Ngayon, nung nainip na po ako tumambay dyan, syempre nag-decide na po tayong pumunta po doon sa food park kasi po napakabango po, umuusok po talaga yung mga iniihaw at niluluto. Napakabango po pa siya. Pero syempre tayo ay diet, hindi po tayo naengganyo mga ka-J T. Kaya po ako pumunta lang doon para kunan ng video, para po isama dito sa video ko. Alam nyo na, para may masabi lang, may malang, syempre marites tayo. At yun nga po, ang J T Sakalam, punong-puno ng gadget. Nakita nyo naman po yung braso at saka yung leeg. Takot po mangitim. Sayang daw po yung kanyang binibiling pampaputi. De, joke lang po mga ka-J T. Sobrang init lang po talaga ang hapdi talaga sa braso ngayon. Uh, ulitin ko lang po. Habang nakatambay po ako dyan, may kinakausap po ako estudyante dyan mga ka-J T, tatlong estudyante. Hindi ko po alam na Kung anong gagawin nila, kung magdi-defense ba. At syempre mga ka-J T, ayan po, tumayo na po ako. Pagkatapos ko pong tumayo, pumunta na po ako doon sa may food park. At naglalakad lang po tayo dyan, papasok na. Ayan, dati meron po dyan ng convenience store mga ka-J T. Nandyan lang din po sa Freedom Park yan. At pagkarating nyo po dyan sa may Freedom Park na yan, uh, yung parte na yan, bababa lang po kayo sa hagdan na yan, makikita nyo na po sa parteng kaliwa na yan mga ka-J T, nandyan na po yung food park. Kokonti pa po yung nakita kong food park, pero uh, pagka talaga after ng Feb Fair at March, marami ko po, marami po ako nakikita ang kainan dito mga ka-J T. Minsan isang buwan po sila dyan o two weeks, basta lagi po may mga food park dito mga ka-J T. At ayan po, pipili na lang po kayo dyan. Diyan, kaya po ako pumunta dyan kasi nga, kasi nga po nangangamoy po yung mga pagkain nila. At alam nyo naman po, puro lang tayo si amoy. Hindi naman po tayo pwedeng kumain ng kumain. Nag-overweight tayo mga ka-J T. At sa mga pupunta po na Los Baños, sa pagdating po ng hapon, bukas na po ito. Pagkakaalam ko, sa umaga hindi po kasi ako nakakapunta kung bukas na sila. Basta alam ko po hapon, bukas na po sila mga ka-J T. At ayun nga po mga ka-J T, tayo magpapaalam po muna. Hanggang dito na lang po muna ating video. See you on my next vlog mga ka-J T. Ayan, medyo may kalakihan po yung mga yan. Pipili na lang po kayo kung ano yung kakainin nyo. May mga ice cream, ice cream po. Meron po mga noodles. At uh, mga ka-J T, marami naman pong pagkain. Medyo mura lang po, presyong pang estudyante mga ka-J T. At ayun nga po, see you on my next video mga ka-J T. Babush! Hanggang dito lang po muna tayo. Pwede lang po kayong kumain dyan mga ka-J T. At tuwing hapon, pagka po gusto nyo mag food part, masarap naman po lahat dyan. Babush!